Gawa Kapitulo 4 versikulo 12. At walang kaligtasan sa kanino man, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao kung saan tayo dapat maligtas. May nagsasabi na maraming landas ang patungo sa Diyos. Si Jesus, sa kabilang banda, ay nagsasabi sa atin na siya ang daan, ang katotohanan at ang buhay, at walang sinumang makapupunta sa Ama maliban sa pamamagitan niya. Ang ating pagpili ay maniwala na ang kaligtasan ay umiiral lamang kay Jesus, o hindi. Si Jesus ba ang iyong Panginoon? Kung hindi mo pa nagagawa ang desisyong iyon, o kung hindi si Jesus ang iyong pasya, pag-isipang muli. Sinasabi sa atin ng Biblia na walang ibang pangalan kung saan tayo dapat maligtas. At kayong mga hindi pa ibinibigay ang inyong buhay sa Panginoong Hesukristo ay dapat gawin ito, kung hindi ay hindi kayo makapapasok sa kaharian ng langit. Dahil nasusulat sa Apokalipsis Kapitulo 20 versikulo 15, na ang bawat isa na ang pangalan ay hindi matatagpuan sa aklat ng buhay ay itatapon sa lawa ng apoy na inihanda para kay Satanas at sa kanyang mga demonyo. Kaya manalangin sa ganitong paraan kung nais mong ialay ang iyong buhay sa Panginoong Hesukristo. Sa pangalan ng Panginoong Hesukristo, aking Diyos at Ama, isinusuko ko ang aking buhay sa Panginoong Hesukristo, patawarin ang aking mga kasalanan, isulat ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Alam ko na ang Panginoong Hesukristo ay namatay sa krus ng Kalbaryo para iligtas ako. Mula ngayon sasambahin ko ang Panginoong Jesu Kristo sa Espiritu at katotohanan lamang. Iligtas mo ako at ang aking buong pamilya sa pangalan ng Panginoong Hesukristo. Amen.